Good morning, good morning guys. Uh, ngayon, ito yung A D V ko. Yan. Ang pag-uusapan natin tungkol sa A D V ay itong knob. Yan. Kasi laging issue yung knob na yan. Kasi pagka ano, hindi daw naiikot. Pero ito naiikot. Ngayon, ano bang dahilan kung bakit? Mostly, pag binuksan natin yung upuan, itong seat, pindutin natin yan. Pag bitaw natin, bukas ang pinto, ang upuan, tapos sarado. Ngayon, pag bubuksan natin, ayaw umikot. Ayan, katulad yan, kahit pindutin mo, nakailaw, ayaw. Yan. Pero ang totoo niyan, ang pinaka-issue niya na napakadali. Ito lang. Itong seat. Kasi mostly pag pinindot natin to, hindi na to bumabalik. Nakaganyan na lang siya, kahit, kahit anong pindot mo yan, hindi na iikot yan. I-level nyo lang yan, level nyo lang. Nasa gitna lang. Pag nasa level lang yan, yan, bukas na. Oh, very basic. Pero pag yan, diniin nyo, kahit anong pihit nyong gawin, iyan ang nagiging problema ng iba. Akala ng iba, may sira na yung battery nila. Akala ng iba, sira na rin yung remote nila. Yung A D V ko is twenty-eight K ang odo. Pero ang battery nito never pang napalitan. Ang battery ng remote is never din na napalitan. Kasi yan lang naman ang issue niyan. Sa totoo lang, wala talagang major issue ang A D V. Napakasarap gamitin ng A D V. Walang kaproblema-problema. Napakasarap gamitin. Kaya sana makatulong itong, itong ginawa ko. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Thank you guys.